Magandang umaga po muli mga kasaka. Nandito po ako ngayon sa aking maliit na farm. Mag-share lang ako ng kunting kaalaman patungkol sa pagtatanim ng mga namumungang puno o mga fruit trees. So sa pagtatanim ng fruit trees, ang teknik na aking i-share para lalo na sa panahon ng tag-araw para hindi matuyo yung ating mga puno, lalo na kung maliliit pa. So ganito yung ginagawa ko. Ayan. Ayan. Ito po ay puno ng lansones. So bago ako magtatanim ng lansones dito, ng seedlings ng lansones, lalo na pag grafted, ito grafted po kasi, pag maliit pa siya, mahina talaga siya sa init o sa sikat ng araw. Kaya para hindi siya matamaan ng direktang sikat ng araw, ang ginagawa ko ay preparation sa pagtatanim. Bago ako magtanim, itataniman ko muna siya ng saging. Ang tinanim kong saging dito ay saba. Mas maganda po kasi ang saba, mas malaki ang puno, mas malaki yung lilim. At the same time, may tubig yung, mas marami siyang tubig dun sa katawan ng saging. Makakasuporta siya dun sa ating mga fruit trees. Ayan, oh. Bali itong tanim ko ay mahigit isang taon na po ito dito. Yan. Yan. Yan, ganun din itong isa, lansones. Mga grafted po ito. Ang variety po ng ating lansones ay Duco. Yan. Isang taon na siya. Mahigit. Namumunga na rin yung saging. Yan. Nauna kasing tanim yung saging para makalilim siya dito sa ano. So, yan po ang technique natin ginagawa para hindi basta-basta matuyo pag tag-araw yung ating lansones. Ngayon, pag lumaki na yung ating lansones, kailangan niya ng space. So, tatanggalin na natin ito. Itong puno ng saging na ito. Kung magpapa-follower tayo ng saging, dito na siya banda. Medyo malayo-layo. Yung malayo dun sa puno ng lansones para magkaroon ng space yung lansones at yung puno ng saging. Ito. Ito pa isa. Ito, yan mga kasaka. Ito naman rambutan. Rongring po ito. Ito yung mga laki, ang taba. Yan. Ganyan po yung technique na ginagawa ko rito. Bago magtanim ng fruit trees, tataniman ko muna ng saging. Mas maganda kung saba. Yan. So sa mga susunod na araw, tatanggalin ko na yung saging. Yung saba na yan. Ito may pinalit na ako na lakatan. Yan.
Pag na-harvest na itong saba, so ito na lakatan at mas malayo na siya dun sa puno na kasi medyo lumalaki na yung ating puno ng rambutan. Ito medyo nabansot yung isa eh. Yan. Ito kasabay lang sila. May 1 year. Mahigit 1 year old na rin ito. Yan. Medyo maliit siya. Saba din ito. Meron ditong isa, yan. Ito mga laki-laki na rin. Ito lakatan na. Pinalitan ko na yung saba. Inalis ko na yung saba dito at lakatan na yung tinanim ko. Ayan. May mga lakatan po tayo dito. Ayan. Nilalagyan na natin. Tinaniman ko na rin ng mga lakatan. Ayan po. Ito galing sa subwal. Nung panahon kasi ng tag-araw, mayroong mga ibang mga tanim natin ay namatay. Kaya katulad nitong isa, nagpalit na ako. Yan, Doko variety po ng lansones din. So, hanggang dyan lang muna mga kasama. Sana may na-share ako na kahit kunting kaalaman sa inyo. Salamat!